Oh, shout out sa lahat ng subscriber natin. Alright. Shout out sa lahat ng vlogger. Alright. Lahat ng YouTuber. Oh, shout out sa inyo. Kaya ano, Ivana Alawi. Alright. Sa Union Bank. Alright. Kay Pablo Lago. Alright. Kay Miss Jean Bilog. Alright. Kay Tim Bugok. Alright. Kay Norvin. Alright. Kay Japper Sniper. Kay Boss Toyo. Alright. Shout out sa'yo, Boss Toyo. May ibebenta ako sa'yo. Puntahan kita minsan sa shop mo, boss. Alright, si Boss Toyo. Pinoy Pawn Star. Alright. Ayan. Alright. O, kay Kamangyan. O, shoutout sa'yo, Kamangyan. Puntahan kita dyan sa ano, sa Mindoro. Alright. O, shoutout kay Kamangyan. Shoutout din kay ano, Kasister. O, yan, Kasister Fishing Vlog. Alright. Yan, sa lahat ng mga charity vlog. Alright, shoutout charity vlogger. Shoutout sa inyo lahat. Ang dami nyo eh. Ang kay Boss Rob. Alright, oh, shoutout din sa inyo. O, sa mga driver, sa mga ano, shoutout to the world na. Alright. Hmm. Yan, dito muna tayo. Palipas muna tayo oras. Susundo tayo mamaya. Alright. Tayo tumambay. Labas. Alright. Alas diyes pa sundo natin. Alright. Ayan o, Petron, no. Uh, ayan yung ano, yung Beatrice. One Beatrice Tower. Yung kulay green na building yan. One Beatrice yan. Nasa Barangay Duyan-Duyan, Aurora Boulevard. Ayan. Ayan o, mga biyaheng Silangan, Cogeo, Cubao, Antipolo. Ayan. Alright. O, yung kabila, Aurora, going to EDSA, yan, Quiapo. Tap, ito namang train papunta rin ng Masinag. Yan, dulo niyan, Masinag. Alright. Anonas Station. Divisoria, yan, Recto. Yan yung mga makikita mo rito. Alright. Ayan, si Manong, oh, sipag, oh. Ayan. Maganda istorya ng ni Manong. Na-interview ko na yan minsan eh. Yan. Hindi yan chick boy. <laughs> Hindi daw siya chick boy pero nakalima siya. Alright. Kalimang uh, asawa. Malupit na si Manong. Alright. Pero puro mga professional na raw yung anak niya eh.
Titinda pa siya ng ano, nagtitinda pa siya sigarilyo, ah, soft drinks, tubig, lahat, pati saging, binebenta niya eh. Mga saging na saba, latundan, yan, mga pambanana ko, ayun oh. Yan, oh. Yung ano niya, yung latest niya. Yan, meron siya latest. Bukod sa limang babae na kinuwento niya. Mabait to si Manong. Alright. Dito naman tayo, tapos na yung Marites kay Manong. Ito, walang stoplight to. Kanya-kanyang diskarte rito sa intersection na to. Natandaan nyo pa ba yung binaril na namaril sa Antipolo, dito nahuli, dito huminto yung ano niya, yung sasakyan niya. Yan. Bago mag- mag-petron. Yan, yan, sa, yan, sa kanto na yan, oh. Yung siya nadali. Si Doc. Doktor daw yun eh. Yan. Yung shoot out sa Ateneo. Yan, dito siya inabot, oh. Yan, yung inagaw niyang kotse diyan nakapunta, tapos sumakay siya ng uh, sumakay siya ng uh, aircon. Aircon na modern jeep. Alright. Shout out sa mga ano, taga U B. Alright. Ang mga batang nineteen, oh, shout out din kay mga Del Rosario, yan. Mga Kamunggol. Alright. Yan. Shout out sa inyo lahat, mga batang nineteen. Alright. Ayan, One Beatrice yan, yung kulay green. Yung isa, Aurora Grand. Ayan, Aurora Grand. Bagong tayo yan, yung building na yan, oh. Aurora Grand. Na ito inuupuan ko, sakop ng N C B A. Ayan, N C B A. Ayan, N C B A yan, eh. Oh, ayan, oh, N C B A. Ayan, dito tayo nakaupo ngayon. Ayan. Diyan, pagka ano, intersection na yan, pagka mahina-hina diskarte mo, bangga abuti mo dyan, no? Ano? Wala kasi stoplight yan. So, pag hindi tayo nagbigayan, sa pole, sigurado. Ayan, mga motor, ang bibilis, oh, diba? Kaya, kaya ingat-ingat sa lahat ng driver, alright. Wala nang intro-intro to, puro diretso. Eh, si Manong, oh. Oh, sipag yan. Oh, diba? Senior citizen na rin yan. Parang yung kaibigan natin sa Quiapo. Senior citizen na, oh, bo, ano, Yorme, honey. Alright, alright. Yung senior citizen daw doon, inagawa ng paninda. Alright, kawawa naman. Pasyalan ko sa Quiapo, eh. Baka naman, tulungan mo naman, Mayor. Yan, mabalik yung paninda niya. Umiiyak kahapon, eh. Yan. Alright.
Ayan, nandun yun sa Quezon Bridge sa baba, sa may Quinta Market, malapit yung pwesto niya. Nahatak daw yung paninda niya, nakatabi naman. Alright. Para kay Mayor, sana matulungan yung matanda, mabalik, kawawa naman. Yung daw hanap buhay niya, para na daw siyang pinatay. Eh, tinanggalan siya ng hanap buhay. Ayun. Sabi niya ha. Yan. Pinaparating ko lang, Mayor, para alam mo. Ano bang pangalan ng team leader? Uh, nasa isang uh, video ko, binidyo ko yung matanda kahapon. Alright. Tulungan natin, kawawa naman eh. Umiiyak siya kahapon eh. Yan, alright. Oh, shoutout kay Commander, alright. Shoutout din sa mga Lacson, mga Pangan, alright. Ito tayo sa Quezon, oh, shoutout sa mga Lacson, alright. Sa mga Putong, alright. Kay uh, Piskal. Shoutout kay Piskal Solis, alright. Putong, alright, mga Putong. Shoutout din sa mga Santiago, alright. Nasjo. Majesty, alright. Shoutout sa inyo lahat dyan. Ayan, dito tayo. Ayan, yung tawiran, tingnan mo, oh. Wala na, burado na yung guhit. Sa kabila na lang may guhit, pedestrian lane. Ayan, pag pupunta ka ng Anonas, ayan, pwede ka rin dito. Pasok ka dyan, kaliwa ka or kanan, Anonas pa rin yan. Kasi doon sa stoplight, pag puno doon, pwede ka na dito dumiretso, kumaliwa dyan sa Petron. Alright. Ayan, bibili naman siya ng itlog, oh, isang tray. Sipag talaga ni Tatang, oh. Oh, ayan na siya, oh. Oh, bantay na yun, yung asawa niya. Sana all. <laughs> Alright. Ayan. Oh, ingat-ingat sa lahat ng driver nagdadala ng sasakyan. Alright. Ayan, oh. Ayan, kanya-kanyang diskarte yan, oh. Oh.
Wala kasing stoplight, dapat to lagyan. Pero may ano dyan, oh, three sixty, oh, C C T V, ayun, oh. Baka sa M M D A yan. Ang laki ng C C T V dyan, ayun, oh, nasa poste, oh. Sa three sixty yan. Yung C C T V dyan, oh. Ayun, laki, oh. Petron. Ayan, shout out din kay ano. Kaya, basta shout out sa inyo, alright. Shout out kay Willie, yan. Oo nga, kay Willie pala, kay Willie. Yan, ang Abenza. Sa mga S G doon sa building, alright. Shout out sa inyo, sa lahat ng gwardiya, alright. Ayan. Ayan, Stop and Shop, oh. S S S Village, yan, Marikina, oh. May mga biyahe rito, Cogeo, Antipolo, yan, alright. Oh, may L D A pa dumaan, oh. Laguna, uh, L L D A, Laguna Lake Development Authority. L L D A pala yung dumaan kanina. Ayan, tawiran, oh, tao. Oh, itong inuupuan ko, N C D A ito. Alright. Ayan, oh, P N B property for sale, oh. Kita nyo? Oh, baka may nangangailangan ng property. Ayan, oh. Ano ng bangko. P N B property for sale, oh. Alright. Pag tumama tayo mamaya, bibiling ko yan. Alright. Maya tayo loto. Alright. Baka dun swerte tayo, eh. Bigyan tayo ng Diyos. Thank you, God. Alright. Thank you, Lord. Alright. Yan, oh. Property for sale. Ayan. Kay Cherry White, tsaka kay Pacboy, oh. Shoutout sa inyo. Alright. Ayan, kay Pacboy, kay Asian Pacboy. Alright. Kay Cherry White. Alright. Shoutout sa'yo. Alright.
Kay Boss Toyo. O yan, tsaka sa Bersola Couple. Alright. Kay Julius. Ayan. Sa Babaw. Ayan, kay Babaw. Oh, Babaw family. Oh. Alright. YouTuber na si Julius. Alright, Julius Babaw. Alright, shoutout din sa'yo. Ayan, tawiran. Walang guhit eh, oh. Dapat yan naayos yung guhit eh, oh. Putol yung guhit, sa kabila lang may guhit. Ayan, oh, Montalban, oh. Montalban, Araneta. Ayan, mga estudyante ng N C B A, yan. Alright.